Magandang umaga, mga kapartners. Nandito pa rin tayo ngayon sa EDSA People Power Monument dito sa Quezon City. At ngayon nga ay isasagawa ang ikalawang araw ng anti-corruption protest dito sa Quezon City. At papangunahan pa rin ito ng United People's Initiative. Sa mga oras na ito, mga partners, ay unti-unti na ngang dumadami ang mga taong makikiisa sa programa mamaya. According sa organizer, according sa UPI, inaasahan na sa ikalawang araw ay mas dadami pa ang makikiisa sa kanilang panawagan na accountability at transparency at ang laban kontra korupsyon. Sa ngayon ay ipinapatupad pa rin ang zipper lane sa naturang kalsada upang maisaayos yung daloy ng trapiko at nananatili pa rin sarado ang tatlong linya ng naturang kalsada para magbigay daan sa isasagawang programa. At yan muna ang latest updates mula dito sa Quezon City para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ako si Jayson Rubrico, SMNI News.